Natapos na po natin yung ating hinakot. Ayan. Ayan po siya. Ayan po siya kadami. Ayan. At, uh, tayo magpahinga muna doon sa baba. Ayan. Hanggang dyan. Yun lang. Kay may bitbit pala tayo. Mga kayayo, bitbitin pala natin itong karitilya. Ay ay. Ay ay. <laughs> Pasensya na kayo kayayo ha. Oops. Stop muna. Stop muna kay magpatay muna tayo ng tubig doon sa taas gawa ng nagbabaha. Yan. Ko yan, kayayo. Oops. Ah. Ah. Pasensya na, huwag barag-barag. At eh, saan tayo dyan? Ay po kaya mga kaya yung aning nagkuhan kanina ng ano. Ayan, wala na, linis na dyan. Yan. Tsaka dito, linis na rin. Wala na. Ito, sunod mga araw siguro. Ayan. Pagod na ako. At ito, tingnan mo mga kayayo. Basang basa. Oh. Basa po yan. Hmm, time check. Ah, kaninang umaga, nag-umpisa po tayo ng six fourteen ng umaga. Ngayon po ang oras natin ngayon ay alas otso trenta y kwatro. Yun po, natapos natin. Ayun, no, basa. Basa talaga. Wala pa naman akong dalang damit. So, ayan. Yan po ang update sa ating ginagawa. At yan ay pupunta na po tayo doon sa tambayan. Kasi may motor. Ay, putik. Hirap. Bit-bit. Ayan. Pasensya na mga kayayo eh. Wala tagahawak eh. Wala man tayong cameraman. Solo flight natin to. Ayan. <laughs> Hala. Hila ko po yung kartilya kasi. Kasi baka pagalitan tayo pag iiwan natin doon sa taas. Dito yun iiwan dito. Ayan. Dito yan sa tambayan na to. Yun. Ayan. Dito yan ilagay.
So, ayan. Barin natin ito at ating ibilad itong ating damit. Para pag umuwi pa, masyadong basa. Bilad natin dito. Bilad natin dito. Yan, binilad po natin yung ating damit doon. Mas may mainit. Yan, ewan ko lang kung kita nyo. Pagkat, pahinga muna tayo saglit. Uh, mayroon naman tayong uh, accomplishment eh. Yan. May natapos na tayong gawain. Kaya, pahinga muna. Ah. Medyo nagutom na rin. Ayan. Tabayanan po ang paglipat natin doon sa kabilang area naman. Siguro magtatanim na naman tayo, magsasako tayo ng ano, lupa. So hanggang dito na lamang muna ha. Thank you and God bless po sa ating lahat.